Hi guys! Tara samahan niyo akong puntahan itong kainan na halos lahat na ata ng cravings nyo nandito na. Na dating sa kalye lang nagtitinda, ngayon may sariling pwesto na. Dahil bukod sa masarap, mura, and dami pa talagang natutulong ang ibang tao. Dito lang to sa may 112 Pacheco Street, Tondo, Manila. Ito yung Cam's Food and Delivery na sobrang daming binibenta. At halos lahat na ata ng pwede mong i-crave nandito na. May pangpulutan, rice meals, silog meals, may pangmerienda, pati iba't ibang klaseng drinks meron din sila dito. Everyday daw silang open from 4 p.m. up to 4 a.m. At pwede rin daw kayo umorder sa kanila online, i-message nyo lang daw yung Facebook page nila. Nag-start daw sila nito before pandemic pa, at hindi daw sila sumuko, tinuloy nila to nung mismong pandemic na. Kaya naman dun daw nagsimula ng mas nakilala pa daw sila. Biruin mo, dating nagtitinda lang sa kalye, ngayon may sariling pwesto na. Kita mo talaga yung dedication at pagmamahal nila sa pagluluto para masatisfy lang yung mga tao. Kaya no wonder non-stop yung mga blessings nila. At itong chicken alfredo daw nila nakaka 100 tubs sa isang araw. Tignan mo naman din kasi napaka-generous nila sa mga toppings. Alam nyo bang nakakabilib yung may-ari nito? Dahil napagsabay niya yung pag-aaral ng college at pagtitinda ng mga pagkain to. Grabe, nakaka-inspire lang din talaga yung kasipagan ng mga Pilipino. Then ito naman yung palabok nila na nakaka 100 tub din daw sa isang araw. Ang generous lang din kasi talaga nila sa toppings. May chicharon, may tinapa na, may lechon kawali, may pusit pa at may itlog pa. Pati itong siomai daw nila na maraming nasasarapan. Bukod sa malaki na, puro laman pa sa loob. Then ito naman yung mini donuts na pinakamalakas sa kanila na nakakabenta ng 1,000 tubs sa isang araw. At hindi lang yun guys, alam nyo bang 2 months ago, na-reach nila yung 5,000 tubs na pinakamaraming nabenta nilang mini donuts sa isang araw. O diba sobrang wild sa dami. Bukod doon, ang dami pa nilang natutulungan ng mga tao. Sila nga daw yung pinaka-supplier ng mini donuts sa buong NCR. At sa dami na resellers nila na ang laki ng pasasalamat sa kanila dahil ang laking tulong sa pamilya nila. Then meron din siyang isang reseller na nag-aaral pa at ang laking tulong nga daw sa tuition niya nitong mga mini donuts na to. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalan, i-try na natin.
Ooh, sobrang daming chocolate. Try na natin, ah. Sarap ng gamit nilang chocolate. Try naman natin tong milk nila. Sobrang dami. Parang ako na yung nahiya. Wow. Try naman natin tong meron nilang Mallows, Graham, tsaka Al Capone. Oh, sobrang overload. Oh. Para kang bumili ng donut sa mga mall. Ang sarap. Perfect na perfect na pang merienda. Magugustuhan ng mga kids. Type ni Akusha to. Pag inuwi ko to, patay. <laughs> Ito yung Grahams nila, oh. Sa ilalim may white chocolate dyan. Surprisingly, yung Graham bagay sa white chocolate. Wow!
Pambatang-pambata yung lasa. Masarap din. Masarap yung chocolate nila eh. Ito naman yung mais con yelo nila with leche flan. Grabe, diba? Tingnan nyo, sobrang dami. Large size nila to, meron silang medium size. 85 pesos to, yung medium nila, 65 pesos. Napakamura lang. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki yung leche flan nila. Higupin ko muna, sobrang daming milk. Hindi tinipid, ang daming milk. Hindi ko mahalo. <laughs> Try ko muna yung leche flan na gamit nila. Kung kamusta yung lasa. Leche flan nila, ah. Sakto-sakto yung tamis, hindi sobrang tamis. For me, ah, masarap. Masarap yung leche flan. Yan yung mais. Sobrang refreshing. Masarap. Good combination. Tingnan nyo naman guys kung gaano ka-overload tong palabok nila. May lechon kawali, may pusit na, may chicharon pa. Sobrang dami oh. Tapos 65 pesos lang. Wow. Parang ang hirap haluin, sobrang dami. Susubo na muna ako ah. Hindi ko na muna hahaluin. Alam nyo yung sauce nila? Sauce pa lang, okay na. Kasi may mga palabok na iba, walang lasa yung sauce eh. Bumabawi sa toppings eh. So ito, sauce pa lang, panalo na. Isama mo pa yung mga toppings. Hindi ko pa hinahalo to ah, wala pang kalamansi to. Yung adobong pusit nila, yung lasa niya, nasa side ng medyo manamis-namis. Masarap. Grabe, sobrang sarap nito. Para sa 65 pesos lang, may lechon kawali na adobong pusit. Halo-halo na, ayan oh. Wow. Kailangan niyo matry ito. Ito naman yung Alfredo nila, isa sa bestseller din sa kanila. May kasamang chicken. Sobrang dami, grabe. Sobrang creamy. Sobrang creamy. Kasi, meron na silang nilagay na cheese. Alam niyo yung cheese na ginagadgad? Meron na silang nilagay na ganun. Meron pang parmesan cheese. Ito naman yung ube champorado nila. Ube halaya talaga yung gamit nila dito. Tingnan niyo naman, 50 pesos lang to sa ganito kadami. Hindi lang milk ah, may cheese pa. Oh, grabe. Oh. Lasang-lasa mo yung ube halaya, tsaka hindi sobrang tamis. Tsaka masarap na may konting alat dahil may cheese eh. Di ba may ginadgad na cheese? Ang cute ng lasa niya ah. First time ko lang na-try ito kasi yung mga ube champorado na na-try kong iba, puro tamis lang yung nalalasahan ko. Ito may tamis at alat dahil dun sa cheese. Which is okay. Masarap din. Ibang atake.
Ito naman yung Hershey's or chocolate na champurado nila. Hindi lang basta evap milk, meron pa silang milk powder. Ito naman yung wings nila. Marami kayong pwedeng pagpilian na flavor. Tapos may mga kasama pang on the side na mga sauce. Tapos 120, 6 pieces, 8 pieces nila, 150 lang. Garlic parmesan tong flavor na in-order ko. Mainit-init pa.
Si ma'am.
Sobrang crunchy. Tapos yung loob, malambot. Sausaw natin sa garlic mayo kung bagay ha. Sausaw natin sa cheese. Masarap din yung cheese. Mas gusto ko lang tong garlic mayo. Mas panalo to for me.
So yun lang guys, share ko lang. Sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!